I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. Out I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't.
three thirty pa po yung book niyo, ma'am, di ba?
Ang galing! Ang galing! Kung wala ka nang mai
Good afternoon guys. Good afternoon mga kosa. On the way na tayo sa pick up natin ngayon. First pick up. Time check, two thirty na. Ang galing, di ba? So, pahapon na. Ah, parang ano lang yata ito eh, one kilometer lang yata itong ano. Ah, two kilometers pick up galing dito sa amin. Papunta ng Q C. Sana may makuha tayong kasabay. Ah, kunin na natin to, guys. Let's go, let's go.
three thirty pa po yung book niyo, ma'am, di ba?
So, ayun na nga guys, three thirty pa pala yung ano, yung booking ni ma'am. Sabi niya, kung kaya daw natin hintayin, hintayin daw natin, siya na lang daw bahala. Okay lang naman yun, hintayin natin. Patambay muna ako dito sa amin. So, kamusta pala ang biyahe nyo guys? Kamusta ang mga tropang Lalamove dyan? Paldo na ba? Waitings muna tayo dito sa bahay. Bale, maghihintay tayo ng ano, isang oras. Okay lang yan. Sabi ni ma'am, siya naman daw bahala na sa akin eh. Kaya sana mapaldo-paldo yung bigayan nito.
One hour later.
Yun, sa wakas, nakuha na rin natin yung first booking natin. Baka di na natin sabayan to dahil pagkain. Mahirap na. Mga guys, punta tayo ng oh, ano, Holy Spirit. Okay na, boss. Second pick up natin. Na-pick up ko na to eh. Ano yan, boss?
Bilo na yun, ano?
Oh, Biluna.
Blueberry. Eh, maliit lang yan, kaso lang, maselan siya sa ano.
Bawal mainitan to, boss, no?
Oo. Magkano ba shipping ako nakalagay?
Uh, eighty-five lang, sir.
Kailangan ko sampu.
Nakapag-pick up na rin ako dito, boss. Pangalawang beses na to. Yung mga mushroom naman.
Marami. Pag mushroom, marami.
Ah, dito ko yun ano eh. Papunta ng Makati naman.
Oo.
Ito, sir, oh.
Sige.
Maraming salamat, sir. Yung ano, pang double book <laughs> natin. Ito lagi pang double book natin. Naalala nyo, ito rin yung pang second booking natin nung ano, first vlog natin. <laughs> Nakakatawa lang, dito na naman tayo nag-pick up. Double booking again and again. Thank you, Lord.
Yes, sir. Ah, pa- pabigay na lang po.
Lalamove po, ma'am.
Mm, pabigay na lang po dyan sa ah, Phoebe Cakes Cafe po.
Okay po.
Pakihanap po si Mac.
Sino po?
Paki, pakihanap po si Mac.
Mac po. Okay po. Thank you po.
Ah, ah, sa Phoebe Cakes, nakita niyo po.
Sir Mac daw po.
Okay na din po.
Bayad na po. Okay na, sir. Thank you, sir. Sir, Lalamove, sir. Mag-drop off, sir. Lalamove, mag-drop off.
Saan yan?
Alright, mga kosa. Delivered na parehas. Agad si ma'am ng one hundred sa akin. Thank you, Lord. Ngayon, punta naman tayo ng ano ngayon, Tandang Sora. Pick upin natin tong item. Whoop. Lubak, lubak. Natin item from Tandang Sora. To San Andres Bukid. Sana makuha tayong kasabay. Yung dalawang booking natin, kumuha, uh, kumita tayo ng three hundred pesos. Not bad. Pero matagal nga lang talaga paghihintay, isang oras. Deliver pa sana ng isa yun. Sayang. Ito lang kasi ako nakakuha ng ano eh, malapit eh. Hindi ako nakakuha na medyo malapit sa amin eh. Tara guys, samahan niyo ulit ako sa biyahe ko. Nakain Tandang Sora. Let's go, let's go. Hello po. Magandang hapon po. Lalamove po. Hello po. Hello po.
Sarap pala talaga niya.
Nasaan na po ako? Nasa Puregold Culiat po ako.
Sa tabi po kami ng Puregold.
Excuse lang po.
Mukhang dito yun sa mga milk tea, ah. Ayun.
Para kanino po?
Ayun, dadalhin po ng San Andres, ma'am. Di supplies dito.
Zari. Zari. Ticket. Ito po sa inyo, sir.
Ay, ito po.
Thank you yun, ah.
Ma'am, may pwede bang takip dito, ma'am? Para ma-close?
Wala po, sir. Tape.
Sige, tape na lang, ma'am. Madam, ano to, ma'am? May page, may page kayo, madam?
Meron po.
Ah, tas doon na i-order, ma'am.
Hmm?
Doon na i-order sa Facebook na lang.
Opo.
Ano yung pangalan ng page nyo, ma'am?
Hmm?
Ano pong pangalan ng page nyo? Ah, ito po, miss. Pwede pong picturean to.
Ito, sir, ah.
Okay na po. Thank you po. Oh, bigat din ah. Medyo mabigat siya, sir, ah. Tapos second floor pa ah. Panalo to ah. Ah. <laughs> Whew. Ano siguro to.
Nakakuha na agad tayo ng mga kasabay, mga kosa. Sarap sandalan nito ah, karton. <laughs> Ayun, ah, papunta tayo ngayon ng ano, ng Visayas, Visayas Hub. Tapos dadalhin to sa Mandaluyong. Halos magkalapit lang naman yung San Andres Bukid tsaka Mandaluyong, kaya goods lang. Ito rin yung isang kinagandahan ni Lalamove, no, mga kosa, no. Nakakahanap tayo ng mga supplier. Kung mag-i-start ka ng business mo, may mga nakikita ka ng mga supplier na ano, pinagpipick upan mo. O, di ba, mas goods. Ah, okay ito, maganda siyang opportunity talaga na makakuha ng mga suppliers.
Hello po?
Hello po, Lalamove po, ma'am.
Ay, kuya, top line po. Top line.
Ah, andito na po ako.
Diretso, diretso, Brian. Yes. Hello?
Andito na po ako, ma'am. Sa tapat mo mismo.
Opo, top line lang po, top line.
Ah, pa, nandito po ako, ma'am. <laughs>
Pananay ko na. <laughs> Sa part ng dalang ko. Ano sabihin mo?
Yan. Panalo na naman yung booking natin, mga kosa. Double booking again and again and again. Woot woot. Ah, dali na natin to. Pakpakan natin. Let's go, let's go. Ay, dito na rin tayo. Lalamove po. Ito po, ma'am. seventy-eight.
Thank you.
Thank you. Sir. Saan yung kay Garden, sir? Kabila? Pagbaba kanan. Thank you po. Ano ma'am yung prutas mo?
Hey! one hundred five.
Diyan mo lang, ma'am.
Si ma'am nga lumapit eh. Ito lalapit, no?
Ayaw mo ba ito, ma'am?
Lunggo Lord.
Thank you po. English, English. Are you English? May nakuha na tayong booking, credit. Wala na kasi tayong top up.
Kaya, bayad na po.
Okay na boss, thank you.
Okay na yan, thank you ah.
Store ko pa kayo boss. Hindi nagsabi. Laglag ka pa na naman. Ilang beses na nalaglag ah. Ayun mga kosa, nalaglag na, nalaglag na naman yung helmet natin. Good shit. Tara, dalhin natin itong dog food. Ayan, ayusin muna natin. Pasok, pasok boss. Pasok yan. Yeah, pasok boss, pasok. Yeah boss, tama na boss. Pag nalaglag ka dito, thank you talaga yung motor mo. Thank you po. Pa tayo dun ah. Nagawa kasing kalsada. Ayan na, salubungan na naman. <laughs> Yun, lumawag din. Yun yung kaliwa. Dito. Okay na po.
Bakit ako pinareceive nito?
<laughs>
Dog food. Dapat yung office supply lang sa akin. Loko talaga to si brother. Salamat.
Thank you po.
Ay!
Nay, thank you, Nay. Yun, nakuha natin. Ay, ito.
Thank you.
Ma'am. Doon na po yung payment, no?
Ito na po.
Ay.
Ay, kuya, hindi ko na picture, nag-blurred.
Sige, ma'am. Picture din po ako.
Ito po. Okay na yan, kuya.
Okay na, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Thank you po. Ma'am Vanessa po. Yun.
Binayaran ba ni Ami?
Ah po. Picturean ko lang po, ma'am.
Okay na. Ayan lang.
Thank you po.
Thank you.
Yun na. Tapos na tayo, mga kosa. Pahinga na. Alas nuwebe na. So, pa sana ko muna isang booking kaso wala na eh, pagod na eh. <laughs> Yun, maraming salamat pala sa pagsama nyo sa biyahe ko, mga ko-, mga kosa. Hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung ano, subscribe button, mga kosa. So dito ko na tatapusin yung ano ko, yung ating second vlog. Maraming salamat mga kosa and God bless.